Grabe, nakita na ang tunay na kulay itong si Carla on cam. Yes, mga mima, at magugulat kayo ang ating pag-usapan. So, syempre, bago natin ipagpatuloy ang ating pag-support today's video, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe po, like, and pakit na rin po natin guys ang notification bell upang ma-update po tayo tuwing ako po nag-upload sa mga viral and trending video. So, alam niyo ba guys na itong si Carla at ang ibang uh, Kalingap Angels o itong si Carla ay talagang nagpapatunay na kung ano ang tunay niyang kulay on cam at off cam. So ito po ay behind the scene na kung saan ay kuha po ng isang kasamahan po ng Team Kalingap. Nakita niyo po kung ano po ang ginagawa ni Carla sa kanyang kapatid na mas bata sa kanya, di ba? So makita mo dito na itong si Carla ay talagang napapakita o nagpapakita ang tunay niyang pagmamahal at kung paano niya pahalagaan ang kanyang mga mahal sa buhay. So, ibig sabihin, napatunayan ni Carla na mali po ang akala po ng nakakarami sa kanya dahil uh, sobrang dami po ang nambabas po sa kanya. Eh, parang animo ay baliktad naman po sa mga kaganapan. Pero syempre, saludo tayo kay Carla dahil syempre kita naman po natin ang kanyang tunay na kulay on and off cam, diba? So, isa sa mga napapahanga po ni Carla ay yung mga supporters niya na kahit galing po siya sa sobrang hirap sa buhay pero nananatiling nasa baba pa rin po ang kanyang pagtrato sa mga nasa paligid niya. Saludo tayo sa kanya dahil po ay pinapatuloy niya yung kanyang pagiging isang mabuting tao, hindi kagaya ng mga ibang natulungan ng Team Kalingap, diba? So, sana hindi, mag- hindi magbago itong si Carla para mas marami pang nagmamahal sa kanya, diba? So, ano masasabi ninyo? I-comment down, palike po ang ating video. Thank you and God bless.